Okay, Abel. Follow me with the breathing exercise, okay? Inhale. Three, two, one, exhale. One more time, one more time, ha? Inhale. Three, two, one, exhale. Here. Uminom ka muna ng tubig. Ano, kaya mo na bang mag-open up ngayon? If hindi mo pa kaya, pwede naman na schedule natin next week.
Okay lang po ako, Doc.
So, ang sabi mo dito, you feel anxious. What happened? Can you tell me?
Doc, I think I am really addicted to pain po.
Pain. What kind of pain? Physical? Emotional? Tell me, Abel. This is a safe space to open up, okay?
Pareho po. Pakiramdam ko, manhid na po ako, Doc.
Mm-hmm. Yan ba yun? Yung, yung mga cut mo sa wrists mo?
Yes, Doc. Sinubukan kong saktan yung sarili ko para may maramdaman man lang ako eh. Pero wala pa rin, Doc.
Naiintindihan kita na minsan may mga sinusubukan tayong bagay kapag may gusto tayong patunayan sa sarili natin. Pero instead of hurting yourself, may naiisip ka pa ba na ibang paraan?
Madalas na din ako sa bar, Doc. Umiinom hanggang sa hindi ko na kaya.
Mapanganib din yan for your health, Abel, ha? Aware ka ba doon?
Aware naman ako sa lahat ng mga consequences ng actions ko, Doc. Pero sa ganitong paraan ko lang gustong makalimot.
Pwede ko bang malaman kung bakit mo nararamdaman to sa ngayon? Ano yung trigger mo?
Sino, Doc? Sino ang trigger ko?
Wow! Ito yung paborito kong perfume, love. Thank you!
Nagustuhan mo ba?
Oo! Nakita mo siguro ito sa shared posts ko, no? Na ito yung dream perfume ko.
Try mo na kaya.
Wow! Ang bango!
<laughs> Pakis nga ako, love ko. Gusto kong maamoy kung mabango nga. Ah, bango nga ng love ko.
Thank you talaga, love, ha?
Parang kaamoy yan nung pabango na nakita ko sa locker mo.
Locker? Talaga?
May pabango ako dun sa loob ng locker ko?
Oo, hindi ka ba aware?
Baka dati ko pang pabango yun. First time ko nga lang magkaroon ng ganitong pabango. Ang mahal kaya nito.
Pero hindi ganito yung size kasi medyo may kamahalan to, love eh. Yung nasa locker mo, mas malaki dito.
Love, huwag ka nga nagjo-joke ng ganyan. O tara, puntahan natin yung locker ko tapos tingnan natin, okay? Dali, since pabalik na din tayo sa loob ng hotel.
Hindi, wag na, love. Baka guni-guni ko lang yun. Saka wala naman sigurong iba na may susi ng locker mo, di ba?
Oo, love, wala naman. Tara na, balik na tayo sa loob.
Hindi ko naman talaga malalaman kung anong meron sa perfume na alam kong nakita ko sa locker niya. Kung hindi ako tumira sa kanila, hindi ko talaga kayang wala si Jillian sa tabi ko eh. Lalo na nung namatay si Kuya, hindi ko kinakaya na mag-isa lang ako sa bahay. Kaya naglakas loob ako na makiusap kay Jillian na baka sakali patuloyin niya ako sa kanila kahit pansamantala lang.
Anak, may kumakatok sa pinto.
Sandali lang, ma. Ako na magbubukas.
Love, hindi ko na kaya.
O bakit? Anong nangyari? Ba't ka umiiyak?
Isang buwan na mula nung mawala si Kuya. Sobrang lungkot. Eh, hindi ko na kaya magstay pa sa bahay. Pwede bang dito muna ako sa inyo, love? Magsishare ako ng bayad sa upa, pagkain, kuryente. Tapos ihahatid sundo kita sa hotel.
Anong ibig sabihin mo ihahatid sundo mo ako? Di ba dapat sabay tayong papasok?
Tanggal na ako, Julia. Ang tagal ko na kasing absent eh. Hindi ko talaga kaya, hindi ko pa rin matanggap na wala na si Kuya.
Kakausapin ko muna sina mama ha? Dito ka lang.
Abel, nako. Halika dito, iho. Pumasok ka. Ang payat-payat mo na. Eh, dito ka na muna habang hindi mo pa kaya mag-isa, ha?
Tinanggap ka ng mama ni Jillian.
Oo. Pero nakita ko sa reaksyon ni Jillian na nadismaya siya na hinayaan ako ng mama niya na tumuloy sa kanila.
Hmm, paano ka nakasisiguro?
Sigurado ako, Dok. Dahil parang simula nun ang lamig na ng pakikitungo sa akin ni Jillian.
O sige, ganito. Magbigay ka sa akin ng sitwasyon na naramdaman mo yan.
Palagi siyang irritable. Parang hindi siya sanay na makita ako sa pinakamababang punto ng buhay ko. Naiintindihan ko naman na hindi niya ako responsibilidad pero gusto ko lang din naman sumaya, pati mabawasan yung pangungulila ko kay kuya.
Mahalaga naman na may kasama ka sa grieving stage mo. Pero, Abel, tandaan mo ha, na ikaw pa rin ang pinakamakakatulong sa sarili mo kung paano mo i-handle yung grief na nararamdaman mo. You are responsible for your own life. Alam ko na hindi madali ang pinagdadaanan mo sa ngayon. Kapag kailangan mo ng karamay o gusto mong umiyak, nandito lang ako.
Aba, Abel nako, ang swerte naman pala namin sa iyo ni Jillian. Napakasarap mong magluto. Oh, bagay na bagay kayo, Jillian ni Abel, oh, dahil hindi ka sanay sa kusina.
Oh, love, kaya mo naman na palang magluto. Bakit hindi ka na ulit bumalik sa work?
Hindi ko pa kaya sa ngayon eh. Natatakot ako matanggal ako ulit.
Anak, hayaan mo na muna si Abel. Saka, nag-aambag naman siya dito sa bahay.
May laman pa naman yung savings account ko, love. And sinusubukan ko naman. Love, kumain ka na. Di ba favorite mo yung sinampalukang manok?
Wala akong gana, saka late na ako.
Ah, ganun ba? Tara na, ihahatid na kita.
Una na po ako, ma.
Ah, tita, ihahatid ko lang po si Jillian.
Eh, sige, mag-ingat kayo.
May problema ba tayo, love? Ilang araw ka na parang irritable sa akin eh.
Paano kasi? Hindi naman ganitong Abel yung nagustuhan ko. Hindi ko gusto na sobrang weak mo. Parang ako palagi yung nag-a-adjust sa'yo at iniintindi ka lagi ni Mama dahil nga hindi ka okay. Ako din naman, namatayan din ako ng tatay, tsaka ng kapatid. Pero hindi naman ako naging kagaya mo na parang wala nang gusto sa buhay tapos magkasama pa tayo sa iisang bubong na parang you get the wife benefits from me. Hindi naman tayo kasal. And ayoko talaga ng ganitong klaseng lalaki. I hate weak men.
Dear Love, ito ang unang beses na narinig ko ito mula kay Jillian. Marahil nasanay siya na lagi ko siyang pinapasaya. Pero paano ko siya mapapasaya kung ako mismo hindi masaya? Tama siya. Mahina nga ako.
Abel, your feelings are all valid. Regardless of the gender, pare-parehas tayo na pwedeng makaranas ng anxiety or depression. And lalo pa sa kadahilan ng loss of a family member. Ina-express mo lang yung nararamdaman mo.
Masakit siguro na narinig ko yun mismo sa taong inaasahan kong mas makakaintindi sa akin.
Mm, maaaring gusto lang din niya ng space dahil hindi nga siya sanay na magkasama kayo sa iisang bahay. Wala ka bang ibang kaibigan na pwede mong matuluyan?
Meron naman, Dok, pero mas gusto ko sa tabi ni Jillian. Siya lang yung nagpapasaya sa akin eh.
Kahit binibigyan ka na niya ng cold treatment?
Love, ang tagal kitang hinintay sa labas ng hotel. Hindi mo naman sinabi sa akin na gagabihin ka pala.
Pwede ba? Hindi naman ako nagsabi sa'yo na sunduin mo ako. Nakakasakal. Para na akong may asawa.
I'm sorry, love.
Nakakainis na talaga, Abel!
Love, yan yung perfume na nakita ko sa locker mo. Kanino galing yan, love? Tapos ang nakakagulat dito, mas ginagamit mo yan. Bakit, love? Dahil ba mas madami yan kaysa sa binigay ko? Dahil maliit yon?
Ganyan ba yung epekto ng lungkot sa'yo, Abel? Nababaliw ka na?
<laughs> Jillian, hindi ako tanga. Love, nagtatanong lang naman ako. Ayos ko yung tinatanong sa'yo. Pwede mo naman ako sagutin na maayos.
Ewan ko sa'yo.
Dok, pansin ko din sa kanya na kapag wala akong binibigay na regalo or pera, para siyang laging galit or wala sa mood. Hindi ko na alam kung mahal niya pa ba ako or naaawa lang siya sa akin.
Mm, nag-usap na ba kayo tungkol dyan?
Hindi na siguro namin kailangan mag-usap. Malinaw sa akin na hindi niya nagustuhan ang estado ko ngayon. Nakita ko mismo sa phone niya yun, Dok. Nasa recently deleted images yung picture nila ng lalaki. At paniguradong yun ang nagbigay sa kanya ng pabango. Marahil, naging guest siya doon.
Ano yung mga nakita mong litrato?
Magkasama sila sa restaurant, hotel, at sa kwarto, kaya sigurado ako na may nangyari na sa kanila. Kaya siguro, kaya ayaw niya na na ihatid sundo ko siya sa hotel.
Mm. Abel, tandaan mo na hindi mababawasan ang halaga mo dahil sa ginawa ng partner mo.
Ang cheating ay choice ni Jillian at hindi dahil sa'yo. Mm, wala ka bang balak na kumprontahin siya?
I'm sorry, Doc.
Mm.
Pero kailangan ko siya eh. Eh, hindi ko kaya mag-isa.
Mm. Naiintindihan ko na sobrang lungkot mo ngayon, Abel. Malinaw na sa'yo na hindi ka na mahal ng girlfriend mo ngayong malungkot ka at wala kang trabaho. Abel, ano yung ibang bagay na sa tingin mo makakapagpalibang sa'yo habang hindi mo pa kaya magtrabaho?
Ang alam ko lang, mahal na mahal ko siya. Ayoko po siyang mawala. Lalabanan ko yung lungkot ko kahit mahirap para lang mapasakin ulit si Jillian.
Mas mahalin mo dapat ang sarili mo, Abel. Gawin mo to para sa sarili mo.
Mauna na po muna ako, Dok.
S- Sandali, Abel. Hindi pa tayo tapos.
Dok, babalik na lang po ulit ako next week.
Sige. I-email ko na lang sa'yo yung prescription at findings. Make sure to check your email, ha? Take care of yourself, Abel.
Abel, anak, sigurado ka na ba talagang aalis ka na?
Yes po, tita. Kailangan ko po harapin ang problema ko at magpakatatag na mag-isa.
Alam na ba ito ni Jillian?
Opo, tita. Hindi pa rin po niya ako kinikibo. Mahal na mahal ko po si Jillian, tita.
Napakabait mo sa anak kong si Jillian. Lagi mo siyang inaasikaso kahit minsan hindi mo na maintindihan yung mga ikinikilos niya. Mahalin mo ang sarili mo at sana'y makatagpo ka ng taong mamahalin ka sa kahit ano pang sitwasyon mo. Hindi kita pinipigilang mahalin ang anak ko. Ang gusto ko lang naman ay makita mo rin
Check! <laughs>